Hello, isang magandang umaga, hapon, gabi sa inyo lahat sa patuloy po na sumusubaybay sa programang ito. Ito ang EGMI Online Music Radio. Yun, tayo po muli ay nagbabalik sa ating pong pag-uusapan na naman na ating pong ating itatapik ngayon. At praise God, salamat po sa mga nanonood at nagsusupport po sa aming pong istasyong ito. Especially po sa mga topics po namin na aming pong inilalabas ay may mga nag-react po at maraming maraming po salamat sa inyo sapagkat tunay lamang po na I believe na nakakaroon din po tayo ng kaalaman, karagdagang kaalaman naman po. Hindi naman po kailangan yung malalalim at maraming mga discussion na dapat natin pag-usapan, kundi atin lamang po pinagpapaalala at sinasabi yung katotohanan na nagaganap sa loob ng simbahan at sa labas ng simbahan. At maging tayo po mga kaprox, mga kasis, ay tayo po ay nabe-bless sa ating pong nagagawang ito sapagkat ito ay paglilingkod sa Diyos. Yung pong tayo po ay mag-share at maging ako po at maging kayo ay kaya nyo rin pong gawin ang pag-share. Sapagkat ang pagbibigay po ng papahayag ng salita ng Diyos ay ito'y kinululugdan ng ating Panginoon. Yan na. So tayo nga po ngayon ay narito upang pag-usapan muli ang ating pong susunod na topic ngayon. Ito po ay, yung po topic po natin ngayon, napakahalaga rin po sa ating pong bilang Kristiyano. Sapagkat maraming tatanong at maraming sasabi na ito ba'y kailangan, ito ba'y sinasabi sa mandatory ba? Kailangan ba na dapat ba na gawin to? No. So marami pong tayo nabasa, especially sa social media at sa mga, isa po sa mga YouTube din, at ako ang inyong lingkod din nanonood din naman po, no? At nakikishare din, nakikipanood din po. At para malaman din natin bilang isang mga Kristiyano, bilang isang ambassador ng ating Panginoon, na malaman natin kung ano yung mga kailangan na malaman ng mga bilang isang Kristiyano at yung mga bagong mga papasok ng mga Kristiyano at mga baguhang mga Kristiyano. Yan, puro Kristiyano. <laughs> Sabihin po ay napakahalaga po nito mga kaprox, mga kasi, sapagkat sinasabi nga po ay maraming kanilang katanungan na dapat bang gawin to. Yan. Ang ating po topic, Ang pag-water baptism po ba ay isang kaligtasan? Yan. Yan ang ating pong pag-uusapan. Of course, ang masasagot ko lang po dyan is no and yes. No, yes. Yan. So, ibig sabihin, unahin natin yung yes. Yes, dahil ang ginagawa po natin, hindi dahil sa kaligtasan na kapag ikaw ay nagpa-water baptism ay ligtas ka na. No, ito ay masasabi natin sa salitang Ingles na necessary. Necessary na ibig sabihin ay kailangan gawin bilang isang Kristiyano, bilang ikaw, bilang isang Kristiyano na nakakilala sa Panginoon, ito ay pagsunod sa Kanya. Ang pagbawater baptism o pagbabautismo. At ito ay ginaganap talaga pag ikaw ay nakatanggap ng kaligtasan sa Panginoon. Yung totaling kaligtasan na hindi yung na parang nainganyo ka lang na sumama ka lang sa simbahan dahil friend mo, dahil magulang mo, dahil kaibigan mo, dahil asawa mo. So parang sumama ka lang. Hindi, dapat yung kusang loob, yung puso mo at yung buong pagkatao mo binigay mo sa Panginoon. Ikaw mismo ang naghahain sa Kanya ng buhay mo. So yun yung kaligtasan na ibinibigay ng ating Panginoon na libre. No, libre. So, ibig sabihin, kapag ikaw ay nakatanggap na ng ganon, so ano ba yung mga susunod? Marami na po. Nandyan yung, hindi pa nga natin natatapik yung breaking of the bread. Yan. Mga siguro, mga susunod, matatapik po natin yan. Yung itong water baptism, pagsunod po to sa Diyos. Yan, pagsunod. Parang ganito yun eh. Kapag ikaw ay papasok sa trabaho, of course, maliligo ka. Siyempre, kailangan mag-ayos ka. Di ba nagtutoothbrush ka? Simple na lang to, simple example lang to ha. Nagtutoothbrush ka. So pag toothbrush mo, o pag sisipilyo mo, siyempre gusto mo yung mabango, maayos ang iyong hininga pag ikaw nagsasalita, di ba? At pag ngumiti ka, di ba, ang ganda ng smile. So, malinis. So, ibig sabihin, kung maglilinis ka kung maliligo ka ng katawan, of course, lilinisin mo lahat yung body mo. Pati yung ngipin mo, lilinisin mo, di ba? Ganun yun eh, ganun tayo eh. Hindi lang Pilipino, kundi buong tao na talagang sinasabay na yung pagtututbrush. Yan. So, ganun din po sa ating bilang Kristiyano, yung pong pagwa-water baptism. Kung parang may kulang ka sa sarili mo at hindi mo nagagawa yon, may kulang ka nga. Kasi iyon ang pagsunod natin sa Diyos. Kaya yun yung na talagang step by step, ginagampanan mo na yung sarili mo para maging ma-fulfill mo yung ninanais ng Diyos para sa iyo. No, yung masunod mo ang kanyang ninanais. Yun. So kasi ako nung time nang ako po ay hindi pa although nakakilala na ako sa Panginoon, ay nagwa-water baptism ako. Bata pa ako eh, nung nag-water baptism ako eh. Siguro mga on age, siguro 15, 14, ganyan, nag-water baptism ako. Hindi ko po, although sumama ako sa karamihan, dahil parang masaya, nilulubog lang, tapos tatayo at tatayo ka ulit. So doon po sa pinuntahan namin, doon po sa may Santa Rosa, may tinatawag doon na Ilog Jordan. Wow, di ba? Ilog Jordan. Ilog Jordan kasi parang marami kasi nagpapa-water baptism doon nung panahon na yon. Mga siguro mga 90s, 1990, 1989, mga ganun, 1991. So, yun po, yung mga ganun. Doon kami sumama ako sa water baptism, pero after nyo, parang feeling ko na kumpleto na ako. Pero hindi eh. Alam niyo bakit? Kasi nung time na yon, lumakad ang panahon, at sumasama na ako sa mga nagpa-water baptism, hindi ko nauunawaan kung ano ginagawa ko <laughs> water baptism. Kasi sumasama lang kasi ako eh. Hindi ako umattend ng seminar. Yan. So yun pala, alam niyo po dito po sa Saudi Arabia, ay talagang step by step ang ginagawa ng mga pastors, mga churches, na talagang kapag ikaw tumanggap, ang susunod yon yung water baptism. Siyempre, of course, magkakaroon ka ng seminar. So sa seminar na yun, sumama ako. Sabi ko, makasama nga, parang, pero sabi sa akin ng pastor, ikaw ba yung water baptism? Opo. Pero, tinanong ko yun eh. Tinanong ko, sabi ko, pwede ho ba ako magpa-water baptism pa? Uli. Sabi niya, of course. Sabi niya, pwede naman. Kahit ilang beses, basta na dapat maunawaan mo. Eh, hindi ko nga naunawaan. Kaya sumama ako. So, nung time na yon ay nagpunta kami. Kasi doon ako nag-work sa malapit sa Red Sea. So, doon kami mina-water baptism sa Red Sea. Napakaalat ng tubig <laughs> talaga. Red Sea nga. Napakaalat. Pero doon ko naunawaan ano ang kahalagahan ng water baptism sa buhay ng isang tao. Kaya dapat tayo, mga kaprox, mga kasis, kapag ikaw ay nagganap ng water baptism sa churches mo o sa sino man, saan man, ay dapat nauunawaan mo yung pagwa-water baptism. Hindi lang ito sinasabi dahil for the sake na after na water baptism ay may kainan, after na water baptism ay kasiyahan, kasi nasa dagat eh, o nasa swimming pool, o nasa resort, libre, di ba? Makapasyal ka. O, di ba? After na kasi nyo, kasi may kainan, may konting salo-salo. So, hindi po natatapos doon. Kapag ikaw ay na water baptism, magiging isa ka ng patotoo sa buong mundo. Di ba? Kaya yung sinasabi nga ni Pedro do sa kanyang gawa na talagang dapat Express mo sa, ihayag mo na sa buong mundo ang iyong kaganapan sa iyong buhay. No, isa kang buhay na patotoo. So, ibig sabihin, tayo bilang isang Kristiyano, bilang mananampalataya, bilang tagasunod ni Kristo, sumusunod tayo kung ano ang ninanais ng Diyos. Tandaan natin mga kapatid, mga kaprox, mga kasis, nang si Jesus ay nabubuhay dito sa mundong ito, sumunod din siya. Diba? Bilang isang tao. Diba? Nagpa-water baptism siya. Diba? Kinalugtan siya ng ating Ama sapagkat sumunod siya sa nais. Ganon din po tayo. No, hindi po pwedeng sinasabi na, hindi maliligtas naman ako eh, kahit wala ako niyan eh. Of course! Hindi ko naman sinasabi na pag hindi ka nagpa-water baptism, hindi ka maliligtas eh. Ito yung sinasabi kong pangalawang sagot muna. So, isunod ko na ano, yung no. Hindi po. Hindi. Hindi po, halimbawa, let's say, hindi mo kinilala ang Panginoon, pero nagpa-water baptism ka para masabi na water baptism ka. Hindi yun. Hindi ka maliligtas. Hindi yun ang basihan para maligtas ka. Ang basihan, ang sinasabi rito, yung isubmit mo at i-confess mo sa Diyos yung lahat mong kasalanan at yung buhay mo, sumunod ka. So, hindi po dagdag points yung pong kaligtasan ng pag ikaw ay nag-water baptism. Pero, pag ikaw ay nag-water baptism, sumusunod ka sa Diyos at yun ang nais ng Diyos na maganap sa buhay natin. Pero di ko nga sinasabi na kapag hindi ka nag-water baptism o nag-water baptism ka, ay walang kaligtasan mangyari. Meron po. Ang tinutukoy po natin dito, mga kaprox, mga kasis, ay tayo po ay, kung ikaw ay alagad ng ating Panginoon, ginagawa mo yon. Na, ginagawa mo yon at iniintindi mo yung water baptism na sinasabi at sineseminar. Kaya dapat mag-seminar ka, huwag ka munang biglang talon dyan at sabihin mo, papa-water baptism na ako. Kung hindi mo naunawaan, hindi mo mararamdaman ano yung kahalagahan ng water baptism sa buhay mo. Parang ako nga po yan. Nung time na nasa age of ganun akong edad, hindi ko talaga naunawaan eh, basta sumunod lang ako eh. Nung nagkaroon pa ako ng mas malinaw na o mas edad na, yan, doon ko pa naunawaan na yun pala ang kahalagahan ng water baptism. Of course, kapag ikaw ay nag-water baptism, kailangan dumiretso ka na at sumunod ka na sa Diyos. Huwag ka nang paganyan-ganyan, paikot-ikot pa, na parang kang nasa disyerto na nawawala. Di ba? Diretso lang, straight. Kung nasaan ang tala, yun, doon ka, dumiretso ka ron. Hindi yung sesegue ka muna rito, pupunta muna rito, teka, mag-ano muna, Magmimerienda muna ako. Diretso. So, ibig sabihin ko po, mga kaprox, ang pagiging isang Kristiyano ay sinasabi nila ay napakasayang tunay. Hindi naman. May mga pagkakataon na pag tayo ay dumating sa problema, doon nararanasan at doon nasusubukan ang ating pananampalataya sa Diyos. Tandaan po natin yan. Of course, kahit naman hindi ko naman sabihin, marami naman namumroblema sa ganyan eh, di ba? But, ang Panginoon, kapag ikaw ay bilang isang Kristiyano, bilang ikaw ay mananampalataya sa ating Panginoon, ay tutuparin ng Panginoon at sasagutin niya yung mga panalangin mo kung ikaw ay kinakapos. Minsan na late, pero ginagawa niya. Kasi tinitingnan niya yung aspeto na kapag binigyan ko pa ng ganito, ito, ano mangyayari? Di ba? Hindi naman pwedeng gano'n na lang na basta lang humingi ka, ay bigay ka agad, ay baka naman gamitin mo lang sa, alam mo na, di ba? So, ibig sabihin, mga kaprox, mga kasis, ay ang pagbawater baptism ay isa na rin po yan sa pinirmahan mong agreement sa Diyos. Yan. Agreement dahil sumunod ka sa Kanya eh. Tinalikdan mo na yung kasalanan mo, iniwan mo na yung kasalanan mo, at tinanggal mo na yung luma mong pagkatao. So, ito na yung mga susunod na pangyayari sa buhay mo. So, ang water baptism po ay napakahalaga. At dapat po ay dapat nating tandaan na kapag ikaw ay nagpa-water baptism, ay unawain mo. Unawain natin upang sa susunod na henerasyon, baka ikaw naman ang ikaw ang gamitin ng Diyos para mag-water baptism. Ito naman, sabi ng iba, ay hindi na, nakakaligtas ang water baptism. Ito sample na naman. Paano kung ang isang tao ay mamamatay? Mamamatay siya. At hindi naman siya, ang pagtanggap niya ay nililem niya na siya ay humiling sa Panginoon ng kaligtasan. O, kailangan ba ba water baptism siya? Eh, mamamatay na. Diba? So, ibig sabihin nyo, by grace, bibigyan ng Panginoon yung kaligtasan. Kung natatandaan nyo, yung namatay doon sa tatlo sila, di ba? Ang ating Panginoon, yung dalawang magnanakaw. Yung isa, sinabi niya, Ama, alalahanin mo ako. Kung ikaw, di ba? Di ba sabi niya doon na humingi siya ng tawad. Ang sabi ng Panginoon, ngayon din, isasama kita sa aking paraiso. Hindi niya sinabi, ngayon din, bago kita isama sa paraiso, magwa-water baptism ka muna. <laughs> Di ba? Hindi ganon. Di ba? May mga senaryo, may mga pangyayari na kailangan kung buhay ka pa at maayos pa ang paglakad mo, meron ka pang kasiglahanan, ay magwa-water baptism ka.
Hindi yung porke mamamatay ka na, saka mo isipin na, teka, kailangan ko muna ganito, kailangan ganyan, kailangan ganito. Kailangan ko makumpleto ko yung bucket list ng Panginoon. <laughs> Hindi yung bucket list ng Panginoon, bucket list mo yun. Pagsunod yun. No, walang ganon. Huwag ganon. Huwag ganon. Ha? Kaya dapat tayo, bilang isang Kristiyano, maging maingat po tayo sa ating pong pagsunod sa ating Panginoon. Dapat iniisip natin sila sa puso natin. Hindi lang dahil kailangan ni pastor. Hindi kailangan ng simbahan. Dahil may iiwan ka, sasama na lang ako. For the sake. Di ba? Hindi ganon. Tandaan po natin na napakahalaga na tayo po ay meron pong covenant sa ating Panginoon na kung ano man ang gusto ninanais ng Panginoon para sa ating buhay, sumunod po tayo. Yan ang mahalaga. Especially, ikaw na Kristiyano. Siyempre, of course, yung mga hindi pa gano'n nakakakilala sa ating Panginoon, praise God, I believe na mangyayari po ito sa inyo. At lagi nyo lang pong tanungin ang inyong mga leaders o mga pastors na <clears throat> naway magkaroon din po ng water baptism sa inyong pong simbahan. At napakahalaga po yan. Hindi dahil summer, di ba? Kailangan mag-water baptism at libre, at may kainan pa. <laughs> So, ganun, di ba? Huwag po natin gawing parang katawa-tawa yung pagwa-water baptism at huwag natin gawing parang escape natin na dahil wala naman akong gagawing araw na ito, isama na lang ako doon. Makikipaligo ko, makikikain na rin at water baptism din. Hindi. Kailangan sineseminar po yan para maunawaan mo sa personal mong pagkilala sa ating Diyos. Tandaan natin, ating Panginoon ay ginampanan din niya yung pagiging pagwa-water baptism nung siya'y nabubuhay dito. At never niyang tinalikuran yon. Kung tutusin, Diyos siya. Hindi niya na kailangan yon, di ba? Pero ginawa niya yun para maging good example para sa atin. Na, yun po mga kaprox, mga kasis, ay maiksin lamang po naman itong ating napag-usapan dahil minsan sa ibang tao ay gusto nila makipagdebatehan eh. Ako po hindi po ganun. <laughs> Sorry po. But sa akin lang po ipagpapaalala na tayo po mga Kristiyano ay meron din po tayong mga dapat sundin at gawin. At paalalanan din natin ating mga kapatid sa pananampalataya. Yun. Ito po ang ating pong verse for today natin. Sabi nga dito sa verse for today ay pagsisihan ninyong talikuran ang inyong kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesucristo upang kayo'y patawarin. O, di ba? Required. Sabihin, hindi naman actually, kung ikaw ay Kristiyano na, required na yon. Pero kung hindi ka naman Kristiyano at sasabihin mo, magpapa-water baptism ka para maligtas, no, mali. Hindi ganon. X tayo doon. <laughs> So, Gawa 2 verse 38. Yan. So, tandaan po natin na tayo po ay nabubuhay kay Kristo. Hindi tayo nabubuhay sa sarili natin. Kasi kung ikaw ay nabubuhay sa sarili mo, hindi mo pa naunawaan yung kaligtasan. At bakit ka magpapa-water baptism kung yung kaligtasan parang may agam-agam ka pa? Di ba? Hindi ganon. Huwag ganon. Okay? Sa quote for today po natin, ito. Ang pagbabautismo ay isang sagrado. Parang kulang sa buhay mo kung hindi ito magaganap sa iyo, kaya unawain mo mabuti, unawain mo mabuti sa puso at tanggapin ang pagbautismo. Upang ang iyong paglakad, wala kang agam-agam, tunay ba na may pagbabago? Diba? Totoo naman eh, di ba? Na dapat pag tinanggap mo si Kristo, alam mo na ito na yung darating, ito yung susunod, water baptism na yon. So, sabihin, ilagay mo sa puso mo, sa isip mo, at sa buo mong pagkatao, na ikaw ilulubog at paglitaw mo, iba ka na, new creation ka na. Eh, yung tinatawag na, sabihin na natin na, born again. <laughs> Tama ba? <laughs> Hindi. Sabihin ko po ay, hindi yung porke pag nilubog ka, pag inangat ka ay parang shield ka na. Hindi. Ang ibig sabihin, pwede ka pa rin tabla ng kasalanan. Ang ibig sabihin yun ay ginampanan mo na yung ninanais ng Diyos na sumunod ka. Okay? Tatandaan natin po yun na hindi po nakakaligtas ang pagwawater baptism. Pero ito po ay sagrado na ninanais ng Diyos na gawin mo bilang isang Kristiyano. Okay? Maraming salamat sa patuloy niyo po pag-support sa amin sa istasyong ito. Patuloy na kami po ay ang inyong lingkod ay patuloy po magbibigay ng konting topic at share sa inyo ang mga nagaganap sa loob at sa labas ng simbahan. At salamat po sa mga subscriber po namin na patuloy po na umangat at maraming maraming po salamat at sa shoutout sa aking mga kapatid na si Kuya Boyet, yan, Boyet, Kuya Boyet. <laughs> Nakausap ko kanina, napakasaya, kausap siya. At ang aking apo na si Rio Bennett Sayon, yan. Lagi kitang isa shoutout, apo. Para paglaki mo na mapanood mo to. At ang aking anak na si Eunice at ang aking mahal sa buhay, sa aking dyan, sa Pilipinas, maging dito po sa Saudi Arabia. At patuloy na kayo po ay nagsusupport, ay pagpalain kayo ng ating Diyos na may kapal. At lagi ko lang lagi inihiling at pinapanalangin na lahat po ng inyong pong dasal, panalangin ay mangyari at ibigay ng ating Panginoon in God's time. Yan, in God's time. At lahat po ng mga OFW, ingat po tayo lagi. Medyo mainit na po rito sa Saudi Arabia. Sa lahat po ng ating pong ginagawa ay lagi po tayo magpasalamat sa Diyos, magpasalamat sa paggising, magpasalamat sa bago matulog. Pagkat nagising ka at kinabukasan, gigisingin ka uli ng ating Diyos. At tandaan po natin na ang ating pong ginagawa dito sa mundong ito ay temporary lang. May pagkakataon na tayo babalik sa ating Diyos. Kung kaya, lagi mong ibigay ang iyong sarili sa ating Panginoon. Humingi ka ng tawad, hindi ka pawawala ng sagot ng ating Panginoon. Yung pagbibigay ng pagpapatawad sa Kanya ay ginagawad niya para sa atin. Yan. So, lahat po ng mga panalangin po ninyo, nawa ay loobin at sagutin ng ating Panginoong Jesus. Kaya ito po ang inyong pong lingkod na si Prox Benj na nagsasabing na patuloy at patuloy tayong mamuhay sa katuwiran at sa harapan ng Diyos. Kaya ito ang EGMI Online Music Radio. God bless.